Again po, pasensya na po ulit dun sa naging approach po ng ano.
Kaya po. Opo.
Kinorek ko na din po naman yung team po ng proper way kung ano.
Thank you po.
Kasi
Tay! Sorry daw. Narinig mo?
Trending ngayon sa social media ang lalaking pinalabas sa K F C sa Antipolo City. Matapos makita ang panlabas na anyo, makikita sa video na pinalabas ng isang crew ang isang lalaki habang nakatayo ito at naghihintay ng kanyang order. Maraming netizens ang hindi natuwa sa video dahil bumabase umano sila sa panlabas na anyo o kasuotan ng isang tao. Si tatay ay nagtatrabaho lamang bilang tagabantay ng computer shop. Habang pinapalabas si tatay ng isang crew, sinabi naman ng kanyang kasama na kasama niya si tatay at hindi siya pulubi. Nagtrending si tatay matapos mai-upload ang video ng isang content creator na kung saan ang mayari ng computer shop na pinagtatrabahuan ni tatay na si Shaira Ortile. Sa ngayon naman ay humingi na ng paumanhin ang kumpanya ng K F C, maging ang manager nito at pinuntahan si tatay para humingi ng sorry sa nangyari. Nakarating daw kasi sa kanya ang video matapos nga mag-viral sa social media. Ani nga ng manager ng K F C na si Julius, "Pasensya na po ulit doon sa naging approach. Kino-correct ko na din po yung team ko sa proper way." Dinalhan naman ng libreng pagkain si tatay ni Julius bilang apology umano. Maraming netizens naman ang tila hindi nagustuhan ang pagtrato ng isang crew sa mga customer at binatikos nga ngayon ang isang crew ng K F C. Ani nga ng isang netizens, "To be equal, hindi K F C ang may kasalanan, kundi po yung ibang crew. Well, sana naman sa tao may attitude. Pero sana huwag ganon. Mahirap man o mayaman. Dito sa lipunan karapatan din ng tao na makapasok at makapamili ng gusto nilang kainin. Hinusgahan agad porke sa panlabas na anyo, anong silbi ng isang business kung wala man kayong customers? Next time huwag po sana ganon. Nadudungisan ang name ng company na pinagseserbisyuhan nyo. And salute to you, sir. To share your blessings sa mga nasa lower class ng pamunuhay. God bless." Ganyan talaga sa mga fast food. Dati pag pumapasok ako sa fast food parang diring-diri sila. Kasi hindi talaga ako maarte magdamit to short tsinelas, masaya na ako. Tapos nung kinausap ako ng anak ko ng English, sabi ang galing naman ng alaga mo. Sabi ng anak ko, hey I'm her son. Tiningnan ako mula ulo hanggang paa. Mga mapanghusga. Tuloy mo idol ang tulong na ginagawa mo. Simpleng bagay. Barya man sa paningin ng iba. Kila tatay malaking bagay yan. Saludo idol. Ngayon pa lang nakikita ko na pag-asenso ni ni tatay.